Hello guys! Ang ulam natin ay... Oh, ano yun? Anong ulam natin? Hmm? Anong ulam natin daw? Oy. Anong... Ay, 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 wag ah. Ano ba yan? Ano ba to? Hmm. Wait lang. Wait, wait lang guys kasi ang wala akong anuhan, mapag-anuhan. Ay, nako naman. <laughs> Tanan! Siomai! Siomai ang ulam natin guys. Ay, nagmoist. Nagmoist. Ayan. Yummy, yummy. Ayan ang ulam natin. Ang siomai. Okay. Mm-hmm. Ayan guys. Uy. Oh. Ang ulam natin ay siomai at saka magsusup ako mamaya. Magsusup. Magagawa ako ng soup. Hello guys. Ayan guys. Ay nako. Oh. Look, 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 look. Sige na. Say hi. Say hi. Hello. Tan, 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 tan. Oh. What is that? Oh. Oh, say hi na daw. Mm-hmm. Ay. Ah, jing, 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 jing. Tan, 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 tan.
Susi doon sa junkyard ng tiyuhin ko.
Oh.
Nasa abroad lahat ng anak nun.
Tan, tan.
Walang gustong umasikaso nung namatay siya nung isang buwan. Panigurado walang tao dun.
Hmm, hmm.
Doon ka muna magpalamig. Opo, sir. Nagbabayad utang lang, Santiago. Kung di dahil sa'yo, baka napuruhan na ako nung huling riot sa Bagong Bayan. Sira ulo ka. Pero malaki ang utang na loob ko sa'yo.
Ching, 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 jing, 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 jing.
O siya, huwag kang magpapahuli ah. Salamat, sir.
Oh.